Nasabi niyo po kung ano yung criteria na hinahanap niyo doon sa isang ah, protege niyo.
Oh, ah, kasi nga hindi ba ah, ang mga mentors gusto nilang maipakita sa sa mga tao na itong mga pinili nila, malalaki ang tsansang ah, gumaling, maging star.
Mhm.
At syempre, kung ito'y mangyayari sa kanila, eh, hindi ba part na rin kami noon?
Opo.
Part na rin kami noon. Hindi namin sinasabing, ako, hindi ko sinasabing, gusto ko babanggitin mo ko pagka ganito, ganyan, ganyan. Hindi. Hindi. Pagka sila sumikat, go.
Mm.
Go. Move forward. Ganun lang ang sa akin. But, always look back sa pinanggalingan mo para hindi ka maligaw.
Mm.
Kasi pag hindi ka na marunong tumingin sa pinanggalingan mo, dahil star ka na, tuma- gumaganong ka na, wala na.
Mm.
That's your downfall. Hanggang doon ka na lang.
Kuya Ipe, may mga judges po kasi dito eh. Siyempre, of course, kasamahan din natin sa industriya. Sa tingin niyo po ba eh, parang ah, titignan din nila yung ah, trinabaho ninyo sa inyong protege? Ay, magiging balanse kaya sila sa...
Well, uh, malaki respeto ko sa bawat isa sa kanila. Alam kong alam nila kung ano yung gusto nila at yung gusto nila makita.
Mm, mm, mm,
Uh, I will leave it all up to them, you know.
mm,
Ang sa akin lang talaga, gusto kong pagbutihan ang, ang pag-handle sa mga anak ko para mag-stand out sila.
mm, mm,
And uh, I know the other mentors will do the same.
mm, mm.
I know they will do the same.
Ip-
Ilan ba naging anak mo?
Up, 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 apat to eh.
Mga protege mo ngayon?
Apat.
Apat.
Oo.
Pero ilan yung ano mo?
Pero Kuya Ipe, ikaw po ba eh, ano, tutok talaga?
Mm. Yes.
Kailangan eh.
Mm,
Mm.
Kailangan eh. Alam mo kung bakit? Ah, ayaw kong, ayaw kong pag natapos ang, ang competition, ayaw kong sabihin nila na pinabayaan ako ni Kuya Ipe.
mm,
Ayoko yun eh. Ayoko yun eh.
mm.
Kasi ako ibibigay ko yung ano ko eh, ah, blood, sweat, and tears.
Apa.
Kasama lahat yan. Kasama lahat yan. And uh, I may be strict, but I'm also playful, you know.
Mm.
Mm.
Ayoko naman nung masyadong, kasi baka mamaya, baka manigas yung mga proteges sa takot, you know.
Para magaan din. <laughs> Natakot.
And uh, hindi naman ako ganun. Eh, uh, ano lang talaga ako, uh, when it comes to my craft, yung respeto ko sa craft ko, kailangan nandyan.
Mm.
At gusto ko, Nasa kanila din yun, nasa puso nila yun.
Ma-implement din nila.
Ma-implement din nila.
Kuya, nung, nung kinuha ka nilang isang mentor, ah, nagdalawang isip ka ba o kagad-agad naisip mo kung tatanggapin mo na kagad?
Ah, sabi ko parang, uy, iba to ah. Sabi ko gano'n. Parang gusto ko, sabi ko nga kay Malu Fagar, who is my manager, di ba?
Mhm.
Sabi ko, parang bago ah. Sabi ko gano'n. Ako, di ba? Sabi niya gano'n. Sige, kaka, let's do it. Sabi ko, gusto ko yan.
Mhm.
Makakatulong pa ako.
Mhm.
So, I'm happy, you know, I'm, I'm blessed na to be part of the Protege, to be one of the mentors.
Mhm.
I'm really blessed.
Mhm.
Dito talagang every week kasi, di ba, may ah, after ng performance, di ba, parang ganun yon. At handa na ba kayong, kumbaga, every week eh, may bagong ibibigay sa inyong ah, protege?
Ah, ganito yan eh. Ah, kailangan talaga ma- makinig sa iyo ang mga proteges. Yeah. Kailangan makinig sila sa iyo. Ah, mukhang pinauwi ka na. Kasi kanina pa, tutut, tutut. Yan, ano mo. Joke lang ha. Joke lang. Pwede ka magsalita. Okay. Ah, kailangan mong alalayan sila mula umpisa hanggang katapusan. So, so that ah, makita nila kung gaano ka gaano kang ka-serious para sa kanila. Hindi para sa'yo, para sa kanila.
Mhm, tama. Mhm.
You know, para sa kanila to. Ano kami, kaya nga mentors kami, di ba? So, hindi para sa amin to, para sa kanila to. Ang importante, makinig sila, ilagay nila sa puso nila ang mga advices na binibigay ng mga mentors.
Mm.
I'm not just talking for myself. I'm speaking for everybody. Lahat ng mentors. Alam ko ganun.
Pepe, sa mga proteges, meron ka na nakikita isang Phillip Salvador na lalabas?
Thank you. Or more on babae or lalaki po ba yun sa inyo? Kay Direk Gina, more on babae daw po eh.
Ang, <laughs> ang alam ko kasi, dalawang babae, dalawang lalaki.
Mm, mm, mm.
Ang pagkakaalam ko.
Two pairs.
Dalawang babae, dalawang lalaki. Kung si, ito lang naman ang sasabihin ko. Kung sino mapili ng mga mentors, they are blessed.
Mm.
Kasi sila mga napili ng mga mentors.
They represent.
O, sila mag, uh, oo, magre-represent ng uh, bawat ano nila, di ba?
Represent.
Lugar nila. So, ang sa akin lang, ulitin ko, pakinggan nyo mabuti yung mga mentors nyo. Ilagay nyo sa puso ang ginagawa nyo. Be hungry. You have to be hungry. If you're no longer hungry, remember this, yung magic ng stardom, mawawala yan. So, always be hungry for more.